Walang balak si dating House Speaker Martin Romualdez na patulan ang ibinibintang sa kanya ni resigned Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. May kinalaman ito sa diumano'y kuntsabahan ng dating leader ng Kamara at ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa manipulasyon ng twenty twenty-five national budget. May umaarangkadang balita si Willie Delgado Junior
Ito ang hinati-hating video ng nagtatagong si Elizaldy Co pero sa halip na buweltahan,
In the name of the Filipino people.
nanawagan si dating House Speaker Martin Romualdez ng hinahon at pagiging kalmado ng publiko sa umiinit na usaping politikal sa bansa.
The House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court.
Para kasi sa dating leader ng Kamara, dapat ipaubaya na lamang sa mga institusyon na gawin ang kanilang tungkulin.
This is not an act of
Hayaan na lamang din na umusad ang investigasyon batay sa mga kumpirmadong detalye at mga sinumpaang salaysay. Muli ding iginiit ni Romualdez na malinis ang kanyang konsensya taliwas sa gustong palabasin ng ilan. Nakasama siya sa nag-mastermind ng budget insertion noong nakaraang taon. Sapul niya na magsimula ang investigasyon, wala pa ni isang opisyal, kontratista o testigong nanumpa na may kinalaman siya sa naganap na irregularidad. Sabi ng dating leader ng Kamara, ang mga pahayag na hindi naman pinanumpaan na gaya ng ginawa ni Elizaldy Co ay hindi dapat gawing basihan sa anumang paghatol. Sa halip na sumali sa palitan ng akusasyon, mas pinili ni Romualdez ang manawagan ng pagpapaubaya sa proseso at paggalang sa due process. Malaki kasi aniya ang kanyang tiwala sa Independent Commission for Infrastructure o I C I, D O J at Office of the Ombudsman na patas sa pagsusuri sa mga ebidensya. Inulit din niya ang pangako na handa siyang makipagtulungan sa anumang legal at makatarungang investigasyon at naniniwalang sa huli ay lalabas ang katotohanan sa pamamagitan ng mga tamang institusyon. Ako si Willie Delgado Junior ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
and a retroactive imposition of the new.